Maganda maglakad kapag ganito. Ito, tatawid tayo dito sa kabila. Maglalakad dito. No? Dangwa Flower Market. Kilala din as Dangwa. Ito yung fresh flower market dito sa Sampaloc area of Manila. So meron itong small individual own stalls at meron din mga street vendors na nagtitinda ng mga flowers, papa-retail, wholesale, at meron ito uh, at malaking discount naman pag maramihan. At itong mga price na to ay less than fifty to eighty percent compare mo sa ibang lugar sa Metro Manila. Pero itong lugar na to, maraming mga nagrereklamo dahil puno ng mga obstruction, lalo na sa kalsada. Na-report pa nga ito lalo sa tindi ng traffic. Pero ngayon, pagka upo ni Yorme, malaki na yung pagbabago.
Dito na tayo ngayon sa Lacson. Sa kaliwa kabayan, ito po yung U S T. Ito naman yung uh, sidewalk ko. Na-flashing na yun sa bandang kaliwa, pati dun sa España Boulevard, di ba? Ang ganda ng tignan. Ang uh, pupunta naman natin ngayon itong Dangwa. Dito yung uh, bilihan ng mga bulaklak. Maraming mga tao dito yan, lalo na pag Valentine's Day, uh, Mother's Day, or kung ano pang uh, ibang uh, okasyon. Uh, marami din nagrereklamo dito kasi yung kalsada daw, ang uh, grabe yung ang uh, obstruction, saka yung mga kalat, no? Hirap dumaan yung mga sasakyan. Uh, tingnan natin ngayon kasi di ba sa mga ibang lugar sa Manila, napalinis na ni Yorme. Dito naman kaya, no? Ito papuntang S M San Lazaro. Yan. Ito pag diretso papuntang Chinese Gen na to. Yun, uy, grabe oh, ayos na yung sidewalk oh, tingnan mo. May mga line na oh. Hindi na siya lampas. Ayos. Ito may ginagawa kasi ngayon sa kalsada. Ang bulaklak oh. Nasa maayos na lagayan na. Ginagawa rin pala yung kalsada dito. Ayan oh. Di na lampas yung mga bulaklak.
Dito na tayo sa Laong Laang Road. So may ginagawa pala dito sa kalsada ngayon. Ano, pero overall kabayan, kita mo naman yung daanan ng mga tao dito, maayos na. Punta tayo dito sa Castillas, Dimasalang. Ayun. Kaya meron ng marker yung paglatag nila kasi ito, yan yung bangketa. So, dito tayo sa Castillas, kabayan. Papunta doon sa Dimasalang, doon ay maraming latag ng mga mga bulaklak. O, ginagawa pa yung kalsada dito. Ayun, no? Di ba? Ang linis na.
Ito yung Dimasalang, mas marami mga latag dyan ng mga bulaklak. Ito, tatawid tayo dito sa kabila. Ayun, no? So, dati, inaaraw-araw sa clearing. Ito yung Dimasalang, no? O, di ba? Maayos yung latag dyan, no? Ito, maglakad dyan, eh. Ito yung bangketa dyan, no? Di nalampas yung mga bulaklak, oh. Pati dito. Yan, tingnan natin. Puro mga bulaklak yan dito, mga nagtitinda. Hindi nalampas, no? Diba, ang gandang tingnan kapag ganito, oh. Nakakalakad ng mga maayos mga tao. Ah, di ba? Dati, dami nagre-reklamo ito. Lalo yung mga sasakyan dumadaan. Palabas, galing sa Chinese Gen, papunta dun sa Lacson. Oh, ganda na ng kalsada. Yan, pag nasa Manila kayo kabayan, dito kayo bibili ng bulaklak. Dangwa. Pag sa Q C, dun sa Cubao. Sabi sa Cubao Farmers. Yun, oh. Yun, oh. Lawak no? Di ba? Maganda maglakad kapag ganito. Alam mo.
Yung sa kabila, yun yung daanan talaga ng sasakyan dati.
Hmm, pero malaki yung pagbabago dito, ma'am.
Oo naman, malinis.
Uh, mas maluwag na siya ngayon, no?
Saka maluwag na.
Dati masikip dito.
Dati, yung si Ma'am Honey pa.
Ah, kasi may mga latag dito sa gitna, ma'am, na.
Saka marumi.
Marumi.
Pero ngayon, malinis na.
Mismo sa mga taga dito na yun, nakasaksi sila. Legit yung kanila kasi ito, araw-araw dinadaanan ko rin to eh. Papunta dun sa San Lazaro. Maluwag na yan. Konting kon lang to, konting linis. Ito, papuntang ko to. Lacson. Ano ba to? Yan guys, oh. Paano yan, na konting linis na lang to. Hindi naman na uh, one hundred percent na kon talaga. Pero maganda ito, sa sidewalk na tayo naglalakad. Yan, good news sa mga bibili dito. Oh.
So medyo masikip lang tong sidewalk. Ayun, dito na yung D P S kabayan, no? Nilalampaso na yung mga basura. So, di masalang tayo ulit. Linis to kabayan, simula pa sila ng umaga. Yan yung mga basura na natitira dito kabayan, yung mga nahuhulog. Ang problema kasi kapag maraming basura, nasusunod yan sa drainage, oh. Tignan mo, clog pa rin yung drainage, di ba? Dapat talaga magtapon dito malapit sa drainage kasi kanya, mapupuno. Di maiwasan yung mga kan, ma'am, no? Yung mga, parang sa mga bulaklak kay ma'am, di ba, no?
Opo.
Nahuhulog.
Pag nag-aayos sila.
Meron pagkaupo ni Yorme, ma'am, ano nangyari dito, ma'am? Clearing talaga sila dyan sa mga kalsada? Ah. So, kanto kabayan, ah, Don Carlos. Yan, pero overall kabayan nito, nakikita mo yung marker dyan, no? Hanggang dyan lang yung latag nila. Ayan. Malaking tulong yan para iwas disgrasya din para sa mga tao na malalakad dito. No? Marami pang gagawin to paglinis. Para hindi basta magtapon ng uh, basura dito sa ano. Mga bulaklak talaga, hindi maiwasan na mahulog yung mga ibang mga petals na, yung mga stem. Kaya araw-araw talaga naglinis. So at least hindi napapabayaan, no? Ayan, kasi dito kabayan sa kalsada, maraming dumadaan dito. Yan, ito yung problema kabang paglampas yung latag dito. Maria Clara Street. Yan. Kita natin ang kalsada naglalakad dito. Oh, parang harap-harap na natin sa sakyan. So kailangan lang ayusin dito yung bangketa. Oh, ayaw ni Yorme yung ganyan, lampas. Kawawa yung mga tao. Meron siyang uh, bike lane dito. Pero maiksi lang. Ayan. Nauso kasi yung mga bike lane din nung panahon ng pandemic eh. Bes, ganda ganyan na, di ba? Ayos yung lakad ng mga tao dito. Yan, mga ilang meter kaya ito? Yan, tinaasan siya. Oh. Kasi kondo, binaba daw dito eh. Tapos yung mga tinda nito kabay, meron ng marker dyan. Hanggang dyan lang yung pwede ilatag kasi ito. Kan pa to siya sidewalk.